Morning. Good morning po. Nandito po ulit kami ngayon <laughs> sa JP Rizal. So, ito, Doc, gaya ng pangako, dala na namin itong mga kama na ito na ilalagay natin doon sa second floor, ano? Doon sa second floor.
Sa hallway.
Doon sa hallway. Kasi ang ginawa po namin, nakita namin, congested yung ano natin, yung ER. So, ang gagawin natin, sabi ko, Doc, ayusin niyo yung second floor, yung waiting area, para mailagay natin yung mga bed. So, akyat na natin to. Yung iba na akyat na kanina, no? O, sige, akyat natin. Doc, nagdala na rin ako ng mga ano, ng mga wheelchair, no? Pag kailangan mo ng wheelchair. Tapos, nagdala na rin tayo nitong stand fan, industrial fan, para yung sa second floor, hindi mainitan yung mga pasyente natin. Halika na, akyat na natin to. Saan ba daan natin? Dito. Okay, sige. Hello po, good morning pare. Dali ka. Good morning. Akyat na natin to. Okay, saan nyo dadaan po to? Okay, dyan, dyan, dyan. Kuya. Dali na natin. Okay, yung mga wheelchair, iakyat na rin natin. Plus yung mga fan na yon. Sino mag-aakyat nun?
Meron na rin po.
Paakyat na natin. Ready na. Isunod na. Para mailagay na kagad natin doon. Doc Eric, happy ako ngayon.
Ha?
Kasi, ano ta, may kama na yung mga tao.
Iba yung sitwasyon ngayon.
'Di ba? At least yung mga nasa baba kahapon, maakyat na natin sila. Naka-ready na po sila, ano?
Ay, opo. Meron na po.
Doc Uy? Okay. Sige.
Kakasya, kasya naman.
Kasya yan.
Oo. Ingat kayo.
Akyat na natin. So, ito, Doc, ano to? Okay lang doon.
Magandang klaseng bed.
Opo.
Ano na, yan, iakyat na nila. Ano po siya?
O, kasi hiwalay yung hindi na hiwalay yung paglalagyan ng dextrose.
Ayun, nandiyan na.
Nakakabit na.
Naalala ko tuloy yung tinatali. <laughs>
Tapos ito,
Ayan, sige. Kaya nyo yan, kuya. Ilaban natin yan.
Tagilid.
Tagilid.
Ay. Ay, siguro po, ano, mauna na lang po muna tayo.
Ah, sige, mauna na kami.
Meron tayo.
Okay, mauna na kami. Okay. Doc, halika. Good morning. So, niready nyo na yung mga pasyente doon?
Opo, meron na po kami
Oo.
pasyente.
Tapos sinama.
Pero meron pong nakaready na muna po sa gilid na muna po sila.
Okay. Doon ka sa likod, ano, yan, yan. Tapos yung engineer, dala, oo, kasama ko rin ngayon para maituro natin yung ibang mga kailangan pang, ano, kailangan pang gawin.
Opo, pumunta po kahapon.
So ito, Doc Eric, ito po yung second floor na kahapon, waiting area to eh. Waiting area. So, Ito, nilagay na natin yung mga beds. 10 muna po ito, Doc.
May naiwan pa po doon sa baba.
<laughs> Iniiwan pa, iakyat pa. So, nasan po yung mga pasyente na lipat natin, Doc?
Ay, ano po, nandun po sila. Hahatid daw po.
I-ano, atid na natin dito?
Ako, paano na lang daw po yung
Okay. Sunduin na natin yung mga pasyente. Good morning.
na consent na naman po.
Opo. Si engineer, nasa? Engineer din niyo itong sahig. Ipaayos niyo itong sahig, engineer. Yung mga yan. Ito. So, ito. Good morning, Bunso.
Morning!
May bed ka na. So, ito po yung mga pasyente.
Good morning!
Lilipat na. Ay, opo.
Ay, ingat po.
Tulungan niyo na lang. Oh. Yan. Dahan-dahan.
Kailangan niyo pong tulong.
Yan. So, yung mga patients, ilipat na natin. Hi, good morning. Humingi naman tayo ng permiso sa kanila, Doc, no?
Kami po, Ako, hindi naman po kami na Pagka naibaba po, ibabalik lang po yung wheelchair.
Okay. So, nasan pa po yung iba?
Para po yung iba.
Okay, sige. Halika na.
Apo.
I-ano na natin sila. Kumusta yung ano mo, yung mga supplies mo ng ano, mga dextrose dito? Ayusin natin. Ay, nagdala na pala ako.
Apo. Opo. Kaso po mabilis.
Ah, nagdala na. Okay, mabilis lang. Sige, o, ayusin natin yan. So, lilipat na natin sila dito.
Sunduin na rin yung iba. Ano?
Ayan. Hi. Sa wheelchair kayo nakahiga. Ayan. Ayan. So, lipat na natin.
Naitataas mo yan para kahit walang unan eh, parang meron kayong unan.
Naitataas po. Bray. Oo.
Naku, salamat sa pag-ulan.
Yan. Salamat po. Thank you, thank you. So, yan. Tapos kukunin nila pa yung ano, yung ibang pasyente para mas komportable. Tapos, Basil, nasan yung mga industrial fan? Oh, eh, akyat na.
Ito na po yung iba.
Ah, ito na pala. Kaya pala mahangin na.
Ito na po yung
Kaya pala mahangin na. May industrial fan na. Oo. Tapos may mga wheelchairs ka na dyan, Doc, no? Tapos yung,
Ma'am, sa lakas niya, baka magpalit tayo ng pangalan ng ward.
<laughs> ano na?
Ward Mahangin.
<laughs> Okay. So, pupunuin natin to. At least mas komportable sila dito, Doc.
Apo.
Diba?
At least ma-decongest po.
Oo. Ma-decongest. Tapos, Doc, ang gagawin natin, yung tinuturo mong lugar kung saan pwedeng i-extend, engineer, mamaya po, pakisilip po doon.
Apo. Apo.
Kasi tingnan nyo kung paano. May budget naman yun eh. So, pwede nyo, pero dapat malamig kasi medyo mainit eh. I-extend natin yon yung ER doon.
Apo.
No, Doc?
Apo, maganda po.
Oo. Tapos madalas ako dito, Doc, ha? Oo, pabalik-balik kami dito.
Thank you po. Thank you, thank you po.
Oo, because we want to make sure na, ano, komportable yung mga, ano, yung mga pasyente natin. Tapos yung lahat ng mga kailangan nyo na supply, sabihin nyo na kay Doc Odi. Ayusin natin, ha?
Mechanical
Yun, ayusin natin na, ayusin natin mamaya para komportable yung ano, yung mga tao. So ilan pa yung mga ililipat natin dito?
Ay, ano po, 10 po sila eh.
Uy, pero alam mo, nakakatuwa. Alam niyo po, nakakatuwa. Marami nag-text sa akin. Actually, may mga on the way na mga beds. Opo, ibibigay sa atin.
Wow.
Oo, no cost. Oo, libre.
Oh, wow, ang galing.
Bibigay. So, madadagdagan pa natin tong beds na to. Tamang-tama kasi yung paggagawa natin dun sa baba, ipapagawa natin dun sa baba, maano natin, mailalagay natin yung beds na yon, no?
Malalagyan po.
Oo, siguro naman sa isang taon, Doc, <laughs> maayos natin to. <laughs> Sa awa ng Diyos, basta tulong-tulong.
Hindi dapat abutin ng isang taon, Gov.
Hindi, dapat isang buwan. <laughs> Hindi, marami-rami. Basta bibilisan ho namin as much as we can na tulungan.
Kasi, Gov, ayon sa tala ni na Dr. Peter, eh, umabot sa mahigit 13,000 ang pasyente nila na
Admission.
Sa dami, no?
isang taon.
Ang dami, opo. Ay, ito yung mga pasyente. Ay, bunso, dito ka, bunso. O, kita niyo yung wheelchair niyo, oh.
Ayan.
Kita niyo yung wheelchair. Palitan na natin to, Doc, ha? May bago ka ng wheelchair.
Apo, papalitan na. May bago na.
Oo, nagagamitin. May bago na. May bago ng wheelchair na gagamitin. Tapos, Doc, engineer, kwento natin kay Doc, uy, yung lupa, di ba?
Mm.
Okay. Ano natin yon? Pina-check na natin kay engineer.
Pina-resurvey na namin.
Apo.
Ilang story yon?
Four story ho.
Oh, 4 story.
Wow.
Oo.
Thank you, thank you po.
Pag nagawa natin yon, ayan, teka lang, tulungan yung bata. Oo. Tulungan. Bakit wala silang unan? Bakit wala silang unan, Doc?
Naitataas naman po yung pinaka ano niya.
Ah, pag ganyan walang unan?
Opo. Kasi minsan po mas maano pa sa leeg kapag pero pwede naman po.
Oo. Pero pwede man sila magdala ng sarili nila.
Opo, pwede naman po.
Oo. Sige. O, nasan pa yung ibang pasyente? O, bunso, ayan.
Opo.
Tapos, ang maganda dito, yung lalagyan mo ng swero, nakalagay na dyan.
Mm-hmm. Opo, nakapwesto na.
Ayan.
Opo.
Oh, ay, sorry. Ayan. So, malipat na natin para,
Iiwalay mo yung matatanda sa bata.
Opo.
ayan, ilipat na natin. Ayan, sige. I-ano natin. So, Doc, yung waiting area ng mga tao doon na lang. O, iayos na lang natin doon.
Opo, meron naman po doon. Ayos na lang po namin.
Okay, sige. Okay na. Yun yung bata kahapon. Pati yung ibang mga bata na sa kama yung kahapon, dalawa, tas wag, ayoko na no, Doc, nung may nakaupo sa monoblock, ha?
Opo. Sige po.
Ayoko talaga.
Opo. Opo, opo.
As eh, oh, hindi ko talaga kaya yan.
O, dahil nandito na naman po yung mga...
Oo, nandito na. Lalo yung mga bata, ha?
Opo.
Tapos may mga nag-donate pa sa akin na ibang mga beds, papadala ko dito.
Wow, salamat po.
No, engineer, yung sa baba, yung puntahan natin yung sa baba na gagawin mo na, gagawin mong ER, ano yung pinakamadaling panahon na pwede mo siya magawa para malipat yung mga pasyente? Pinireassure ko si engineer, oo.
Kaya mo yan.
Pwede naman siguro, pwede na.
Alika, silipin natin, ano? Silipin natin, Doc, ha, para gusto ko umalis dito na naayos na lahat.
Sige po.
Sarado usapan. So, yung mga pasyente po, kumpleto na po. Okay, sige. Ano na natin? Tapos, ayan, importante, komportable na sila lahat ngayon. Komportable na. Okay. So, yung ibang beds, ano pa, lalagyan pa natin yung ibang beds dito. So, 10 dito. Ilan ang kasya? 10 ba? Ay, ito pa pala si Ineng.
Good morning.
Ayan. Good morning. Ayan, sira na talaga yung wheelchair nyo, no?
Sila yung mga walang ano, no, mahigan.
Opo. Sila yung walang mahigaan kahapon. Ngayon, komportable na yung mga bata. Ayan.
Sabi ko mamaya iayos, matatanda, bata, para hindi masyado.
So, opo. Okay, sige.
Iano na lang po na.
Anyway, nagagalaw naman yung bed.
Magkakahilera yung mga bata. At saka magkakahilera yung matatanda.
Apo.
Oo.
Ibang hilera.
Okay. At dito, komportable. Okay yung ventilation. At saka sa lakas nitong industrial fan na ito. Oo.
At dahil may araw, plus vitamin D.
Oo, yan. Tapos, Doc, wala ka na ba ibang areas dito na pwede natin gawin ganito? Baka mahanap ka pa.
Ano na po talaga eh. Kailangan na po talaga mag ano na po talaga ng
Wala na talaga. Oo. So, bababa na tayo, no? So, at least po, kampante na yung pakiramdam ko, Doc. Hindi talaga ako nakatulog dito. Kasi bilang isang ina, no, ang hirap makita yung bata na doon sa gilid ng upuan, ng kama, o kaya na doon sa monoblock, doon nakadextrose. Talagang parang dinudurog yung puso ko. Kaya sabi ko talaga, gagawa natin ng paraan na magkakama na sila ngayon para yung bang masama yung pakiramdam mo, hindi pa komportable yung higa mo.
Tama po.
So, ang hirap nun eh. So, yun, at least ngayon, happy na ako, happy na kayo. I'm sure happy rin kayo, Doc, no?
Apo.
Na komportable yung higa nila. Ito, simula pa lang. Marami pa ho kaming kailangang ayusin. Bigyan nyo lang kami ng panahon. Pagtutulong-tulungan natin to, Doc. Importante, nakikipag-cooperate kayo nandyan para suportahan ang mga programa sa ating mga health workers.
Apo, nandito lang po kami. Apo.
Salamat po sa suporta ninyo. Kasi isa lang naman ang gusto natin pare-pareho, maging komportable yung mga kababayan natin dito sa Laguna. At ang gusto natin, yung buwis ng mamamayan ay talagang pakinabangan ng mga kababayan natin. Yun lang naman po. Yun lang po yung gusto natin dito. For the record, inuulit ko, wala akong sisihan. Ayoko nun. Ano, ang gusto natin lang talaga, pakinabangan ng mga tao. At ang pinakaayaw ko, yung mahirap na binubusabos pa.
Yung mahirap na aping-api pa yung pakiramdam. Kaya nga tayo nandito eh, para tulungan sila. At salamat po at nandyan din kayo para makipagtulungan po sa amin, no?
Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you po.
So, dyan na po muna kayo ha. Iiwan ko na muna po kayo dyan. Pare. Tapos, bababa lang tayo. Gusto ko lang bago ako umalis dito na check na natin yung saan po ang daan ulit. Okay. Baba na ulit tayo. Okay. Oh, so, titingnan naman natin.
Thank you po. Thank you po. Oh, malaking tulong po sa amin po yun.
Yes, yes, of course. Yes, tulungan lang tayo, Doc. Tulungan lang tayo dito. So, gusto ko lang saraduhan yung ano, na bago ako umalis, okay na tayo. Yun sa,
Yung extension.
oo, tingnan natin kung ano yung pinakamadali na pwede muna natin gawin while waiting doon sa talagang structure na pwede natin gawin doon para mailipat mo na, para komportable na rin yung iba nating mga ano, iba nating mga pasyente, kahit yung pansamantala muna na paraan.
Opo.
Tingnan natin. Okay. Pupunta lang ho kami doon sa ano. Ito na tayo daw. Ayan, may stand pa na rin kayo dito. Hello! Para doon sa mga ano, sa mga hello po, good morning. O kuya, nag-good morning na ha. O yung mga guard, doc ha, dapat mababait yung mga yan. Huwag sila masusungit. Oo, pag nagtatanong ang pasyente, kausapin nila na maayos. Dapat ginaguide nila. Okay. Mabilis ako maglakad, Dok, ha. <laughs> Sanay ako na reporter ako eh. Mabilis tayo maglakad.
Opo.
Okay.
Ito na po yung area.
Okay, so ito na yung area. Okay. Engineer, engineer. Nasa engineer. So ito, ang pwede nating i-extend. Hi, good morning, kuya. Uy, bilhin niyo nga yung taho ni, ano, taho ni tatay. Tapos pakain niyo dun sa mga tao. O, bilhin niyo na para hindi na siya mag, ano, trabaho buong araw. Para makauwi na. O, bilhan niyo na. Anyway, engineer. Okay. So, saan po mag-start ang pwede natin gawing extension?
Ito po, pwede po isara po.
So, ito. Oh, move muna kayo doon, Bunso. Mag-aayos lang tayo dito. Move muna tayo doon.
Ito na lang po sa may OPD po.
So, ito, ang gagawin natin, itong area na to, saan po ang simula ito, Doc?
Opo, ganun po. Ito po.
Okay. So, ito, papunta saan? Hanggang
Ayan po, hanggang dito po sa may mga bakal.
dito. O, so ilang beds ang pwede mailagay dito?
Kaya po dito, 10 po ulit.
O, pwede 10. O, sige. O, so magpapadala ulit tayo, Doc. 10. Imagine mo yung 20 na pasyente na naayos natin. Hello po.
Ah, picture po kayo.
Idol talaga kita noon pa.
Ay, salamat po. Thank you, thank you po. Ah, ano lang po, commercial.
Ako talagang excuse po ah, pasensya na.
<laughs>
Picture po. Hingi sana ako ng tulong doon.
Ay, opo.
Pasok niyo naman ako doon kahit tagawalis lang sa extension.
Opo, pag-usapan po natin mamaya, ano, nanay.
Lagi po ako nagchat-chat sa inyo po.
Ah, opo, sige po, pag-usapan natin. Oo, sige, nanay.
Ako, idol ko ito talaga.
Thank you po.
Die hard kami diyan.
<laughs> Uy, salamat. Thank you.
Nagpunta pa ho ako sa Palasyo doon sa inyo bahay.
Opo, opo. Opo.
Wala ho kayo. Wala pa po election.
Opo, nag-iikot ako sa ospital eh.
Wala pa po election, ma'am.
<laughs> Ay, oh, sige po, tulungan po namin kayo, ha. Ano, kausapin niyo si nanay. Ano, kung ano pwede matulong.
Kahit sa extension.
Opo, kung ano, tulungan po namin kayo. Anyway, so 10 po yung beds na pwede natin lagay dito. Okay, engineer. Ano yung pwede natin gawin ngayon, pansamantala, yung mabilis?
Pati i-enclose lang muna itong tabi. I-enclose natin.
Enclose natin. Enclose natin to. Okay, tapos, paano yung ventilation?
Pwede naman kargahan ng aircon ho ito.
Apo, i-aircon.
Okay.
Pwede naman kaya po.
So, gaano yung pinag-uusapan nating timeline dito?
Ililipat lang yung iba.
Pinressure ko on the spot. Alam niyo na, Doc Eric, alam mo naman, gusto ko mabilis.
Kukuha pa siya ng ano kasi, kukuha ka pang building permit. Hindi na.
O, yung pansamantala lang muna, Doc. Oo, pansamantala. So, gaano po katagal?
Mga 1 month lang ho ito.
1 month. Oh, Doc, halika dito.
Galing ah.
Oo, 1 month.
Galing engineer. Opo.
1 month, Doc, ha? Oo, 1 month. <laughs>
Ng kamayan.
Yay, engineer.
Oh, madali lang ho ito gawin.
Teka, anong date ngayon?
Ano na po?
August 14.
August 14. Opo, August 14.
Sige.
Isigaw mo,
Oo.
Hindi, kahit September 15, 1 month and 1 day.
isigaw mo,
Hindi, 10 beds is 10 beds, no? Yung 10 pasyente, Doc Eric, na magiging maginhawa. Kita mo, gano'n naman yung ginhawa nila ngayon, nakahiga sila na maayos kumpara sa wheelchair, di ba? Yung 10 na yon, tuwing tutulog ka sa gabi, iisipin mo ang 10 pasyente na mapapaginhawa natin yung buhay kapag naayos to. So parang gusto na niya umuwi at magplano. <laughs> Okay, ha, 10. Okay, so yan ha, coordinate kayo ha, coordinate po kayo. Tapos, saan naman yung pagtatayuan natin ng building?
Ay, yung
Yung for storage yan.
Ayan, doon naman yon. O, hindi, okay na, dito na tayo. Oo. So, yun naman, papagawa natin, ayusin lang natin yung ano, yung pondo dyan, tapos ayusin natin. So, yun mga gagawin natin in 1 month, ano, engineer, mapapaayos na po natin to. May 10 pasyente ulit dito. Sa lahat po ng mga nag-text at tumawag sa akin na mga nagpadala ho ng mga kama, mamaya i-deliver na yung iba, Doc, ano. Salamat din sa DOH sa tulong sa atin. Doc Eric, thank you.
<laughs> Yung mga dagdag pong kailangan natin, ano po, ang DOH din po magpapadala na rin ng tulong sa atin at sa mga individual, organisasyon na hindi ko na po maisa-isa, maraming maraming salamat po dahil nung napanood po nila yung live natin ay handa silang tumulong. Ito rin yung dahilan kung bakit ino-open natin sa publiko ang totoong pangyayari at kalagayan ng ospital. Hindi sa dahil kung ano pa man, pero lumalabas yung puso ng mga tao na handang tumulong. Ibig sabihin, maraming gustong tumulong. Kaya lang hindi alam yung problema. Hindi ba? Kaya importante na alam natin yung problema dahil ang katumbas lang naman ng problema, solusyon. At yun yung dahilan kung bakit tayo narito. So anong pakiramdam mo ngayon, Doc Uy?
Masaya-masaya po para sa mga pasyente natin. And maasahan niyo po ang suporta po namin, Doc, sa mga adhikain niyo po regarding sa healthcare system natin. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating advocacy. At syempre, Doc Eric, sobrang laking tulong mo sa amin. Thank you, thank you very much. Pagtulungan natin to gaya ng pangako.
I swear.
<laughs> Okay. Thank you po, thank you. Tuloy na kami, Doc, ha? Okay.
Ay,
Ay, okay. Halika kayo, halika kayo. Oo, halika.